Nagmula pa sa malayong barangay ng La Rojas, Maramag, Bukidnon at sa Kabadyangan, Kadingilan, Bukidnon, sina Ginoong Rene Goltiano at Ginoong Renante Canoy, mga amang hindi inalintana ang mahabang oras ng biyahe makarating lang sa Cagayan de Oro. Kabilang sila sa mga magulang na nagbigay ng suporta sa kanilang mga anak na nag-exam sa Philippine Military Academy Entrance Exam twenty twenty-three dito sa fourth I D noong Setyembre nuwebe hanggang Setyembre diyes. Ayon sa kanila, malayo man ang kanilang pinanggalingan, ngunit hindi ito naging hadlang upang maipakita ang kanilang pagmamahal at pagsuporta sa mga anak na pangarap maging kadete ng P M A.
Oh, sa ako ma'am, okay ra man sa ako kay ambisyon man gyapon ako sa una nga murag nani ba. Na ang iyang mama murag nahadlok gyud kay military man gud. Na perminti min sa iya kay naa man mi tanan diri apil iyang mama naa man.
Mura og naa siya desire na mugna ang iyang desire nga mag-exam tungod iyang kuya man gud na enlisted iyang kuya unya ah kuan pud na nga bata kanang courageous, ah, naa siya lig-on nga iyang mga prinsipyo, then ah, nakita niya nga ingon niya nga basin og mahimo siyang asset sa kuan daw kuno. Iyaha ra pud na nga mga kuan, hunahuna ra pud niya. Para sa akong anak, um, keep chasing sa iyang pag kuan lang gyud, sunod lang gyud sa iyang mga dream sa kinabuhi. Ah, dili man tanan naay pribilehiyo nga makasulod sa armed forces. Pero bisan pa daw og kinabuhi nga dili common sa mga sa atong panginabuhi sa diri sa kinadaghanan, pero it is a kanang honor para sa usa ka batan-on nga maka-serve sa nasod sa ingon ana nga pamaagi. Anyway, there are many ways sa serving sa nation, pero pinasahi gyud ang ma-member ka sa armed forces.
Sa buong area of responsibility ng four I D, umabot sa one thousand one hundred sixty-one ang mga examinee ng P M A Entrance Exam. Sa naturang bilang, five hundred forty-six rito ang nag-exam sa Montalban Hall, Camp Evangelista, Cagayan de Oro, four hundred eighty sa Lope Asis Memorial Gym sa Bayugan City, Agusan del Sur at one hundred thirty-five sa Surigao del Norte Provincial Convention Center sa Surigao City. Pinangunahan ito ng proctor teams mula sa Office of the Cadet Recruitment and Admission ng P M A sa Fort General Gregorio H. Del Pilar, Baguio City. Taunang pagsusulit ito bilang unang hakbang sa pag-a-apply sa naturang akademya. Bago sinimulan ang pagsusulit, dumaan muna sa mabusising screening ang mga aplikante. Bahagi ng eksaminasyon ang algebra at geometry, grammar and composition, reading and comprehension, verbal at numerical reasoning at pattern analysis na susubok sa kanilang abilidad at kakayahan. Sinabi ni Michelle Candilanza, twenty anyos sa taga Manolo Fortich, Bukidnon, pinaghandaan niya ang exam sa pamamagitan ng pagre-review sa hangaring pumasa rito.
Kuan ma'am, nag-study, research, Tapos mga kwan kanang mga interviews or kanang mga pangutana sa mga labi na ato sa didto sa mga sundalo didto nga amo ang silingan.
Ayon din kay Ray John Marginobia, twenty anyos sa taga Quezon, Bukidnon, hangad niyang makapagbigay ng inspirasyon at kontribusyon sa kampanya ng Philippine Army sa pamamagitan ng kanyang mga natutunan bilang criminology student.
Kanang sa akoang course karon, ma'am, is man is naa na diha ang kanang ga kuan sa mga citizen or sa mga tao diri sa Pilipinas, ma'am, ug makatabang ko sa ila, ma'am, ug maka-prevent og sa mga like sa mga terrorist, ma'am.
Samantala, ipagpapatuloy din ni Private Canete Amores na kasalukuyang na-assign sa M W R C o Moral Welfare and Recreation Center ng Installation Management Battalion ang kanyang pangarap na maging kadete ng P M A. Anya, ang mga natutunan niya bilang isang enlisted personnel ang kanyang babaunin kung sakaling palarin siya na pumasa sa exam at sa buong proseso ng P M A.
Ako ah, ma'am, is advantage na gyud ko kayo sa nakaagi nako sa basic military training, orientation course. Advan- advantage na gyud para sa akoa nga ug makaluy-an manggaling sa kini nga opportunity.
Ayon sa P M A, ang mga papasa sa eksaminasyon ang tutuloy sa susunod na screening stage upang maging ganap na kadete at sasailalim sa apat na taong training sa Baguio City bago maging isang ganap na sundalo. Sinisiguro rin ng pamunuan ng akademya na maaalagaang mabuti ang mga kadete dahil hindi pinahihintulutan ang anumang uri ng pagmaltrato sa loob ng P M A.
Not only the P M A, the whole A F P uh, denounces uh, any forms of maltreatment. Actually, any forms of maltreatment is uh, yung anything na nag-cause ng discomfort o nagde-deprive ng any sa mga sa mga tao natin. No? So, hazing is a form of maltreatment. So, ang term namin dyan is maltreatment. You cannot do anything, any maltreatment doon sa, particularly sa amin sa P M A. Uh, hindi po talaga namin tinotolerate yan.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.